Makikita natin tol na para bang ang lalaking ito na mukhang rakista ang pinaka-leader sa pagpaplano ng pagkubkob sa Marawi City. Siya ang nakatatandang kapatid ni Omar Maute at gaya niya, ito rin ay guro, matalino at mahusay magsalita. Sinasabing ang bagsik nito ay iba kay Omar at mas may boses at karisma sa pagtuturo ng ekstremismo at pagre-recruit papunta sa mas radikal na paniniwala. Kung si Omar ay may kinikilala pang habag, ang taong ito ay halos walang awa, brutal at malupit. Bitbit niya ang mga pugot na ulo ng kanyang mga itinuturing na kaaway na Kristiyano at isinisigaw ang Allahu Akbar. Siya ang pangunahing nagplano sa Marawi ng pagpapatakas ng mga bilanggo, pagluluts, pangho-hostage, kung paano magiging estilo ng kanilang pag-atake at kung paano maghahasik ng pinakamalaking terror sa buong lungsod. Isinilang si Abdullah Maute sa Butig, Lanao del Sur, isang bayan sa rehiyon ng Mindanao na pinanahanan ng mga Muslim Maranao. Nagmula siya sa isang pamilyang may dugong mandirigma, pamilyang may kaya at may impluwensyang politikal. Ang kanilang pamilya ay tinuturing ng ilan na parang royal family sa lugar. Ang ina ni Abdullah o ng mga Maute brothers na si Farhana Maute ay inilarawang tahimik ngunit matapang at dominante. Isang negosyanteng nagmamay-ari ng lupain, construction, muebles at segundamanong kotse at malapit sa mga lokal na politiko. Si Farhana ang parang nagsilbing patriarka ng pamilya Maute at dahil sa kanyang yaman, nagkaroon sila ng pribadong armadong grupo para sa proteksyon ng kanilang angkan. Kabilang dito ang pitong anak na lalaki ni Farhana o ang mga magkakapatid nga na Maute. Tinagurian pa nga siyang kingmaker ng pamilya. Ang kanilang ama naman na si Kayamora Maute ay isang engineer at opisyal noon sa armadong kilusang Moro na tinatawag na Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Dahil dito, bata pa lang ay nakalakihan na ni Abdullah ang kulturang may armas at pakikibaka. Karaniwang kabataan lamang si Abdullah noon ayon sa mga nakakakilala sa kanila. Ayon sa isang kapitbahay na nakasama ang mga Maute noong dekada nobenta, ang magkapatid na Abdullah at Omar ay mukhang ordinaryong mga binata, nag-aaral ng Ingles at ng Quran at naglalaro ng basketball sa kalye. Nag-aral pa nga sila sa isang paaralang pinamamahalaan ng Protestante, bagay na contradictory dahil kinalaunan ay nasangkot sila sa pagpatay ng mga Kristiyano. Kilala ang pamilya nila bilang madasalin at relihiyoso na iginagalang sa komunidad. Ipinapakita nito na lumaki si Abdullah sa mahigpit na tradisyon ng Islam at konserbatibong pamumuhay. Subalit hindi nakitaan ng senyales ng karahasan o extremism noong kanyang kabataan.
Sa loob ng kanilang pamilya, sinasabing si Abdullah ay malapit sa kanyang ina. Sa kulturang Maranao, malakas ang impluwensya ng ina sa mga anak at ganoon ang nangyari sa angkan ng Maute. Si Farhana ang nagsilbing pusong nagpapatibok sa grupo. Siya ang taga-pondo at taga-recruit ng mga mandirigma. Sinasabi rin ng mga nakakakilala sa pamilya na mabuting ina si Farhana. Inilarawan siyang mapagbigay at madaling lapitan na kanilang mga kapitbahay. Maaaring isang salik kung bakit matibay ang pagkakabuklod ng magkakapatid na Maute. Ipinapakita nito na si Abdullah bilang nakatatandang kapatid ni Omar ay may malaking impluwensya at pagpapahalaga sa pagkakaisa ng pamilya. Naisalba niya ang katapatan ng halos lahat ng kapatid niya sa iisang adhikain. Bagaman payapa ang naging kabataan niya, may mga pangyayari sa buhay ni Abdullah na unti-unting humubog sa kanyang radikalisasyon. Isa sa mga malinaw na impluwensya ay ang dinastiya at politika sa Mindanao. Noong nasa hustong gulang na sina Abdullah, nasangkot ang pamilya Maute sa isang matinding awayang angkan o rido laban sa pamilya ng alkalde ng Butig na si Dimnatang Pansar dahil sa bangayan sa mga kontrata sa kanilang lugar. Nagresulta ito sa marahas na tunggalian. Dito unang nasubok ang pamilya Maute sa tunggalian na lampas sa usaping relihiyon, personal at pampulitika ang ugat. Upang mangibabaw sa hidwaang ito, ginamit umano ng pamilya Maute ang terrorist imagery o pagpapakilalang kaanib sila ng Islamic State para takutin ang kampo ng mayor. Ang taktika raw na ito na pangtakot lamang sana ay naging totohanang pagsunod sa yapak ng ISIS na siyang nagtulak sa pagbuo ng Maute Group. Ang karanasang ito ng rido at lokal na tunggalian ang isa sa posibleng nagtanim ng binhi ng karahasan sa puso ni Abdullah na noong unay para sa dangal ng angkan, ngunit di naglaon ay ginamit para sa mas malawak na adhikaing ideolohikal. Bukod dito, bago pa man tuluyang naging teroristang lider si Abdullah Maute, nababahira na ng radikal na ideolohiya ang kanyang pananaw. Bilang anak ng isang opisyal ng M I L F, tiyak na lumaki siya na nauunawaan ang layunin ng mga rebeldeng Moro na magtatag ng sariling rehiyon o estado para sa Bangsamoro. Subalit nang pumasok ang M I L F sa peace talks at mukhang pipiliin ang mapayapang negosasyon, hindi ito nagustuhan ni na Abdullah. Sa unang bahagi ng taong two thousand, naghiwalay ng landas pansamantala ang magkakapatid na Maute upang magtrabaho bilang mga guro sa Middle East, partikular sa United Arab Emirates at Syria. Doon din nagkaroon ng pagkakataon sina Abdullah at ang nakababata niyang kapatid na si Omar na makapag-aral ng kanilang relihiyon sa mas malalim na katuruan kaysa sa nakagisnan nila sa Mindanao. Si Abdullah ay nag-aral sa Jordan, samantalang si Omar naman ay nakapag-aral sa Al-Azhar University sa Egypt. Dito nahasa ang kanilang kaalaman sa Arabic at lalong tumibay ang pagkarelihiyoso. Lalo silang na-expose sa mas konserbatibong mga agos ng ideolohiya na iniuugnay sa mga pro-ISIS network.
Dala-dala nila ang ganitong paniniwala nang bumalik sila sa Pilipinas. Pagbalik nila Abdullah sa Mindanao noong twenty eleven, nabungaran nila ang bagong direksyon ng M I L F. Nakipagkasundo ito sa pamahalaan at nagsimula ng usapang pangkapayapaan. Para kina Abdullah, isa itong tanda ng panghihina o kompromiso ng diwa ng pakikibaka. Dahil dito, naging kritiko sila ng mismong pamunuan ng M I L F at tumalikod sila sa grupong ito at sa isang maimpluwensyang commander ng M I L F na si Commander Bravo. Handang yakapin ni Abdullah ang mas radikal na ideolohiya ng Islamic State kaysa sundin ang moderate na linya ng M I L F. Pero bago pa ito, may haka-haka na sumunod daw si Abdullah sa Indonesia matapos ang panahon niya sa Jordan kung saan muli silang nagkasama ni Omar. Sinasabing doon nila nakilala si Ustadz Sanusi, isang pugante na kasapi ng Jemaah Islamiyah sa Indonesia. Malaki ang impluwensya ng taong ito sa kanila. Ikinonekta ni Sanusi ang magkapatid sa ibang militante sa Timog Silangang Asya. Kasama na si Zulkifli bin Hir alias Marwan, na notorious na terorista na nagtatago sa Mindanao, partikular sa Mamasapano. Bumalik nga ang magkapatid sa Mindanao taong twenty eleven kasama si Sanusi. Pero makalipas ang isang taon, napatay si Sanusi kasama ang anim na iba pang J I member sa Mindanao sa isang engkwentrong naganap sa Marawi City ng operasyon ng mga puwersa ng gobyerno. At ang nakagugulat, nangyari ito sa loob ng safe house na pagmamayari ng ama ni Abdullah na si Cayamora Maute. Ibig sabihin, matagal nang sangkot ang pamilya sa pagkanlong ng mga international na terorista. Ang insidenteng ito ang maaari nagtulak mismo kay Abdullah at sa kanya mga kapatid na ituloy ang naiwang misyon ni Sanusi. Matapos mapatay si Sanusi, sila Abdullah na mismo ang humalili sa pagbuo ng sariling grupo ng mga terorista. Dito na isinilang bandang twenty twelve ang grupong tinatawag na Dawla Islamia, na ang ibig sabihin ay Islamic State, bilang sangay umano ng ISIS sa Mindanao. Dahil kilala ang mga lider nito sa apelyidong Maute, mas nakilala ang grupong ito bilang ang Maute Group. Naging katuwang nila sa pagbuo ng grupong ito ang ilan pang kasapi ng kanilang pamilya at kaibigan. Lima pa sa kanilang mga kapatid na lalaki ang sumapi at tumulong sa pagpapatatag ng Maute Group. Isang buong pamilyang gerilya ang nabuo sa ilalim ng kanilang bandila. Bawat lider ng grupo ay may takdang tungkulin. Si Abdullah ang tumayong pangunahing pinuno kasama si Omar at nangangasiwa sa aspeto ng militar o operasyon. Samantalang si Omar ang humahawak sa mga pampulitikang usapin. Si Muhammad Kayam naman ang nangangasiwa sa mga operasyon at intelligence. Hindi naman gaanong malinaw kung ano ang tungkulin ni Madi at ni Abu Dar, pero makikitang kasama sila sa mga nagpaplano ng mga pag-atake. Magkasabay na itinahak nina Abdullah at Omar ang landas ng armadong pakikibaka na hiwalay sa M I L F.
Sa paghahangad na maipagpatuloy ang jihad sa ibang paraan, nakipag-ugnayan din sila kay Ameril Umbra Kato, ang founder ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F, na kapwa lumalaban noon sa gobyerno matapos humiwalay sa M I L F. Sa pamamagitan ng koneksyon kay Kato, lumawak ang network ng Maute Group kasama ang iba pang radikal na personalidad upang pag-isahin ang mga puwersang hindi sang-ayon sa ceasefire na inaalok ng gobyerno. May ilang ulat din na umano'y nag-aalok ng serbisyo ang Maute Group sa ilang politiko sa Lanao del Sur. Ngayon, nagre-recruit na ang magkapatid sa kanilang bayan ng Butig at kalapit na lugar. Nagbigay ang mga Maute ng mga aralin sa pag-aaral ng Quran sa mga bata. Ginagamit ang mga ito bilang paraan ng recruitment at ideological indoctrination at nag-alok ng paramilitar na pagsasanay noong twenty thirteen hanggang twenty fifteen sa Butig. Ang ganitong gawain ay nagpapahiwatig na naniniwala si Abdullah sa edukasyon at relihiyosong paggabay bilang pundasyon ng kilusan. Idealistic ang kanyang dating noon. Hangarin niyang bumuo ng isang lipunang tapat kay Allah at sumasamba ng ayon sa mahigpit na turo ng Islam. Sa katunayan, nang hikayatin nila ang ilang mga kababayan, ipinangangako nila ang ideya ng Islamic Mini-State sa Lanao del Sur na ipapalit sa tiwaling sistema. Bago naging bayolente ang pamamaraan, makikita sa diskurso nila ang paghahangad ng pagsasamuhay ng Sharia at paglilinis sa mga bisyo ng lipunan. Halimbawa, nang kinausap nila ang pinsan nilang si Abu Hamdan na dating nalulong sa mga bisyo at kriminal, sinabi ni Abdullah at ng kapatid niya na ito ang tamang landas para linisin ang puso at maging mabuting Muslim muli. Si Abdullah Maute ay nakilala hindi lang dahil sa pangalan ng kanilang grupo, kundi dahil sa kanyang estilo ng pamumuno na naiiba sa mga nakagawiang rebelde sa Mindanao. Sa kabila ng imahe niyang brutal, marami ang nagsasabing siya ay matalino, mahusay magsalita at may pinag-aralan. Ayon sa pag-aaral ng analyst na si Sidney Jones, ang Maute Group ang may smartest, best educated, and most sophisticated members sa mga pro-Islamic State groups sa Pilipinas. Kinumpirma ito ng mga taga-Marawi. Ayon kay Samira Gutoc, isang civic leader, nakakilala ang kanilang angkan, napaka-aktibo ng mga Maute sa paggamit ng social media para mangakit ng tagasunod at sila ay articulate, educated, at idealistic ang dating nila sa mga kabataan. Ibig sabihin, bilang leader ay hindi puro armas ang panlaban ni Abdullah. Ginagamit niya ang propaganda at karisma. Maraming kabataang Muslim ang nahimok na magandang pananalita at pangako ng grupo. Sabi nga ng isang eksperto, bihasa ang mga Maute sa pagiging community organizers and serious recruiters sa kanilang lugar. Pinatunayan ito ni Abdullah sa ginawang pagsasanay sa mga bata bago pa ang Marawi Siege. Meron silang kampo kung saan tinuruan ang mga menor de edad sa barilan, kapalit ng baon at sweldo buwan-buwan.
Pagdating naman sa kanya mga tauhan, si Abdullah ay kilalang maabilidad humawak ng tao. Halimbawa, sa kwento ni Abu Hamdan, makikita ang estilo ng liderato ni Abdullah. Ilang beses nilang sinubukang hikayatin ang pinsan nilang ito na sumali sa bagong tayong grupo. Panay ang padala ng mensahero ni na Abdullah upang kumbinsihin si Abu Hamdan na lumahok sa kanilang plano na magtatag ng Islamic State sa Lanao del Sur. Ipinakita rito ang kapit sa leeg na determinasyon ni Abdullah na makuha ang taong gusto niya. Hindi siya sumusuko hanggat hindi nakukumbinsi. Nang sa wakas ay pumayag na rin ang pinsan niyang ito at personal na nagpunta sa kanila, sinalubong siya ni na Abdullah at Omar ng buong ligaya. Niyakap nila siya at sinabing tama ang naging desisyon nito at ito raw ang tunay na paraan para maging Muslim. Mapapansin dito na bilang leader, marunong si Abdullah na mapagkumbaba at magpasalamat sa mga nakukumbinsin niyang sumapi. Hindi niya tinitipid sa papuri. Sinabi pa nilang kailangan nila ang expertise ni Abu Hamdan. Ang ganitong estilo ng pamumuno ay nagpapakita na mahusay si Abdullah sa psychology ng recruitment. Marunong siyang magpalagay ng loob, gumamit ng familial na koneksyon at mag-alok ng bagong simulain. Dahil dito, marami sa mga sumunod sa kanya ay hindi lamang dahil sa takot, kundi dahil naniniwala sa kanyang adhikain at personal na naantig sa kanyang mensahe. May mga lokal na opisyal sa Maguindanao na nagsasabing hindi bababa sa sampung batang recruit na magkapatid na Maute ang sinanay sa paggawa ng mga improvised explosive device o I E D ng kilalang Malaysian terrorist na si Zulkifli bin Hir alias Marwan at ng kasabwat nitong si Abdul Basit Usman noong huling bahagi ng twenty fourteen. Matatandaang napatay si Marwan ng Special Action Force o S A F sa isang operasyon sa Mamasapano noong January twenty fifteen at si Usman ay nasawi rin kalaunan sa kamay ng M I L F sa parehong taon. Ang pagtuturong nakuha ng Maute Group mula sa mga bihasang bomb maker na ito ay lalong nagpalakas sa kanila. Ngayon, hindi na lamang baril ang kaya nilang gamitin, kundi pati mga improvised explosive device na maaari magdulot ng malawakang pinsala. Ngayon, mula twenty thirteen, unti-unting lumantad ang paghahasik ng Maute Group ng karahasan sa rehiyon. Taong twenty thirteen, isang pagsabog sa isang nightclub sa Cagayan de Oro ang unang nagpagulat sa publiko at anim ang namatay sa trahedyang ito. Unang pagkilala ito sa pangalang Maute bilang grupong terorista. April twenty fifteen, opisyal na nanumpa ng katapatan sa ISIS ang Maute Group kasabay ng isa pang lokal na teroristang grupo na Ansar Khalifa Philippines. Tinatawag din si Abdullah sa alias na Sheikh Al-Miyahad Abu Hal Hassan na ginagamit niya sa ISIS network.
February twenty sixteen, nakipagbakbakan ang grupo sa militar doon sa Butig, isang labanan na tumagal ng dalawang linggo. Tatlong sundalo ang napatay habang labing isa ang sugatan at hindi bababa sa dalawampung miyembro ng Maute Group ang napatay din sa labanan na ito. Lalong nakilala ang kabagsikan ni Abdullah Maute sa larangan ng labanan. Ang mga turo at ideolohiyang nakuha niya sa gitnang silangan ay naisakatuparan niya sa lupaing sinilangan. Binuo niya ang isang grupong sumusunod sa estriktong interpretasyon ng Islam na malayo sa nakagawiang tradisyon ng mga Maranao, galit sa mga hindi Muslim at mala-Taliban na hustisya ang ipinangalandakan ng Maute Group sa mga nasasakupan nila. Nagpatupad sila ng mga batas na batay sa kanilang radikal na paniniwala. Bawal ang anumang itinuturing nilang makasalanan o haram at ang kaparusahan sa sumusuway ay madalas na marahas at walang awa. April twenty sixteen, anim na manggagawa sa isang sawmill sa Lanao del Sur ang dinukot ng tauhan ni Abdullah. Apat ang pinalayang buhay matapos makipagnegosasyon ang kanilang mga amo sa Maute Group. Ngunit ang dalawa, sina Jemar Kapangpangan at Salvador Janubas, ay pinugutan ng ulo at natagpuang nakasuot pa ng kulay kahel na damit gaya ng mga biktima sa propaganda ng ISIS. September twenty sixteen, pinasabugan ng mga tauhan ng Maute ang isang street market sa Davao City na ikinasawi ng hindi bababa sa labing limang katao at ikinasugat ng dose-dose ng iba pa. November twenty sixteen, muling umatake ang grupo sa sarili nilang bayan. Nilusob nila ang munisipyo ng Butig at itinaas doon ang itim na watawat ng ISIS sa ibabaw ng town hall na para bang inaanunsyo sa mundo na narito na ang Islamic State sa Lanao. Nung araw na yon, hindi basta iilan lang ang sumalakay. Tinatayang dalawang daang militante ang unang pumasok at kumilos, pero parang apoy na mabilis kumalat. Pagsapit ng ikalawang araw, umabot na raw sa humigit kumulang tatlong daang armadong lalaki at may dala pang grenade launchers. Sa loob ng ilang araw, nagawang kontrolin ng mga tauhan ni Abdullah ang ilang bahagi ng munisipyo, kasama na ang lumang town hall ng Butig. Dito, pinalitan nila ng itim na bandila ng ISIS ang watawat ng Pilipinas sa ibabaw ng town hall bilang pagpapakita ng katapatan sa banyagang teroristang kilusan. Hindi lang town hall ang kinuha, inoccupy rin nila ang mosque at ang National High School na nasa loob ng town center. At para masiguradong walang makalabas-masok, isinara nila ang lahat ng kalsadang papunta sa Butig, sarado sa publiko, parang bayan na biglang kinandado. Iniulat na ang M I L F ay nakipag-coordinate sa gobyerno para tulungan ang mga evacuees o mga pamilyang tumakas dahil sa sagupaan. Pagsapit ng ikatlong araw, halos kalahatan ng labing pitong libong residente ng bayang Muslim majority ay na-evacuate na papunta sa mga karatig munisipyo. Gumanti ang militar sa pamamagitan ng matinding opensiba. Ginamitan ng airstrikes at artillery ang posisyon ng mga Maute sa Butig, dahilan upang umurong din ang grupo matapos ang limang araw na labanan.
Mahigit anim na po ang napatay at labing pito pa ang sugatan sa hanay ng mga terorista. Sa kabutihang palad, wala namang napatay sa hanay ng mga sundalo, subalit tatlumpu sa kanila ang sugatan. Pero pagkatapos nito, nagbanta ang grupo na pupugutan nila ang mga sundalo at ang bago-bagong upo lang noon bilang pangulo na si Rodrigo Duterte. Anila, humanda kayong mga sundalo, popota namin kayo ng mga olo. Humanda ka Duterte, popot namin ikaw ng olo. Sa paglipas ng ilang buwan, lumawak ang pangarap nila Abdullah. Hindi na sapat ang maghasik ng dahas sa maliit na bayan. Nais nilang itatag ang tinatawag na wilayat o probinsya ng ISIS sa Mindanao. Upang maisakatuparan ito, nakipagsanib puwersa sila sa isa pang kilabot na terorista sa Timog, si Isnilon Hapilon, pinuno ng bandidong grupong Abu Sayyaf Basilan Faction. Si Hapilon ay itinalaga ng ISIS bilang emir o pinuno ng Islamic State sa buong Timog Silangang Asya, kaya't naging mabigat na kakampi siya ng mga Maute. Pinag-isa ng dalawang panig ang kanilang puwersa at plano. Dito nabuo ang balak na sakupin ang Marawi City, ang kabiserang lungsod ng Lanao del Sur, bilang sentro ng malawak at malaking proklamasyon ng pangarap nilang Islamic State. May twenty-three, twenty seventeen, bago mag-Ramadan, nilusob ng Maute Group sa pamumuno ni na Abdullah at Omar Maute ang Marawi City. Nagsimula ang digmaan ng tangkaing arestuhin si Isnilon Hapilon ng A F P at P N P, pero sinalubong ito ng organisadong pag-atake ng grupo. Nagkalat ang mga terorista, iwinagayway ang ISIS flags, pinalaya ang mga preso sa city jail, inoccupy ang mga strategic buildings gaya ng Marawi City Hall, Mindanao State University at Amai Pakpak Hospital. Sinunog din nila ang mga simbahan ng Kristiyano, pati ang mga eskwelahan, kasama ang alma mater ni Omar Maute, ang Dansalan College. May mga sibilyang pinatay at may mga binihag na guro, estudyante at pari, kabilang si Father Chito Suganob. Dahil sa mabilis na paglala ng sitwasyon, nagdeklara si Pangulong Duterte ng martial law sa buong Mindanao noong araw ding yon. Nagkaroon ng curfew at checkpoints at nagpadala ng dagdag tropa ang gobyerno. Nagulat ang militar sa laki ng kahandaan ng kalaban. May foreign jihadist, may snipers, may mga dalang R P G, tunnels, I E D traps, at depensang nakapwesto sa masisikip na eskinita, kaya naging matindi ang urban warfare. Sa sumunod na mga linggo at buwan, naging war zone ang Marawi. Kahit may airstrikes at artillery, tumagal ang labanan dahil ginagamit ng Maute ang hostages bilang panangga at dahil sa matitibay na posisyon nila na lalong nagpahirap sa pag-usad ng mga sundalo.
Ilang beses na rin nagtangkang ihayag ng militar na napatay na ang magkapatid na Maute sa gitna ng sagupaan. Gaya noong June twenty seventeen, iniulat ng Army na napatay na umano sina Omar at Abdullah sa isang engkwentro. Subalit napatunayan itong maling akala dahil buhay pa rin ang dalawa at patuloy na nakikipaglaban. June six, twenty seventeen, naaresto ang kanilang ama na si Kayamora Maute sa Davao City. Ngunit dahil sa katandaan at karamdaman ay binawian ito ng buhay sa kulungan noong August twenty seventeen. Makalipas ang ilang araw, June nine, nahuli rin sa pagtatangkang pagtakas gamit ang gray Toyota Revo ang ina nilang si Farhana Maute sa Masiu, Lanao del Sur matapos makatanggap ang mga otoridad ng Intel na naroon siya sa Barangay Kormatan at ang kasama niya mga tauhan. Kasama ni Farhana na naaresto ang dalawang sugatang armadong lalaki at pitong babae at may nasamsam ding ilang high-powered firearms at improvised explosive device. Nakiusap pa nga sila Abdullah na palayain ang kanilang mga magulang kapalit ng kanilang bihag ni si Father Chito Suganob, subalit hindi pumayag ang militar. Samantala, habang pinipitas ng mga sniper ng Maute ang sinumang susuong, ang iba naman sa kanila ayon sa isang nakasaksing residente, kahit binobomba na ng eroplano ang paligid, kalmado pa rin silang nagkakape at kumakain ng biskwit, hindi man lang nagtatago. Ang tanawin ng Marawi noong panahong iyon ay larawan ng digmaang ideolohikal. Sa isang panig ay ang watawat ng ISIS at mga sundalong tinatawag ang sarili bilang Mujahideen. At sa kabila naman ay ang bandila ng Pilipinas at mga kawal na determinadong bawiin ang Islamic City ng bansa. Subalit, isa-isa nang napatay sa labanan ang mga kapatid ni Abdullah at dito na rin matatapos ang kanyang kabanata. Sa kasagsagan ng walang humpay na airstrikes ng militar, sabog ang katawan ni Abdullah noong August twenty seventeen. Sa kabuuan, pito silang magkakapatid na lalaki at ayon sa A F P, anim sa kanila ang napatay sa iba't ibang pagkakataon sa loob ng sigalot sa Marawi. Kaya ngayon, si Omar na lang ang natitirang Maute brother na pangunahing lumalaban kasama si Isnilon Hapilon. Malinaw na ibang klaseng pinuno si Abdullah Maute kumpara sa mga naunang mga lider ng militanteng nakita sa Mindanao. May pinag-aralan at malakas ang karisma. Ginamit niya ang katangiang ito upang ipalaganap ang isang istriktong paniniwalang Islamiko sa kanyang mga tagasunod. Masasabi ng ilan na siya ay idealista, ngunit ang idealismong iyon ay hinubog sa hulma ng ISIS. Walang lugar para sa pag-uurong sulong at awa. Si Abdullah mismo ay nasangkot sa mga pamumugot ng ulo at pagpatay sa mga sibilyan na itinuturing nilang kaaway. Ayon sa mga ulat, habang umiikot ang mga tauhan ni Abdullah sa lungsod, ay dumakip sila ng mga sibilyan at ang sino mang hindi makapagbigkas ng syahada o panalanging pagpapatotoo ng pananampalatayang Islam ay pinatay nila ng walang alinlangan.
Isang saksi, ang binatilyo si Jalil na narekrut ng Maute Group, ang naglahad ng malagim na tagpo anim na araw mula nang simulan nila ang paglusob sa Marawi. Nakita ni Jalil si Abdullah mismo na hawak ang pugot na ulo ng isang Kristiyanong taga-nayon na pinaghinalaan nilang espiya. Masiglang isinisigaw ni Abdullah ang Allahu Akbar habang nagkakagulo sa tuwa ang mga tauhan, kasama pati ang isang batang halos sampung taong gulang lamang na miyembro ng grupo. Dito natauhan si Jalil at naisipang tumakas dahil ayaw na niyang maging bahagi ng ganoong kahayupan. Isa rin sa mga nailabas na ulat ayon sa militar ay ang pagpilit ng mga terorista sa mga bihag na magsilbi sa kanila. Pinagawa silang tagabuhat ng sugatan, pinagnakaw ng mga bahay at ang mga kababaihan ay ginawang sex slaves para sa mga mandirigma nila. Sinikap pa ng Maute Group na piliting i-convert ang mga nadakip na Kristiyano at sapilitang ipinakasal ang ilang babae sa mga fighter ng Maute. Sa kabila ng lahat, hindi panghabang buhay ang ganitong paghahari ng takot. Habang tumatagal ang labanan sa Marawi, unti-unting nasukol ang mga natitirang lider. Pagkatapos ng pagkamatay ni Abdullah, kinumpirma ito ng mga kaalyadong ISIS sa pamamagitan ng kanilang Telegram channel. Binansagan pa nila si Abdullah bilang isang martir sa ngalan ng kanilang adhikain. Dahil dito, noong mga huling linggo ng bakbakan ay si Omar na lamang ang natitirang kapatid na namuno sa depensa ng kanilang pinagtataguan. Pagsapit ng October sixteen, twenty seventeen, natunto ng Philippine Army ang pinagtataguan ni na Omar at Isnilon Hapilon. Madaling araw, habang papatakas ang dalawa papuntang pantalan, bitbit ang mga panangga nilang hostage, pareho silang napatay. Bagsak ang emir at ang isa pang Maute. Kinabukasan, ay dineklara ng pamahalaan na napalaya na ang Marawi mula sa pananakop ng mga terorista. At matapos ang ilang araw, tuluyan nang natuldukan ang bakbakan sa Marawi City. Sa inyong opinion tol, bakit madaling naakit ang kabataan sa turo nila Abdullah at Omar Maute? Kung ang M I L F ay may moderate stance at peace talks, bakit may mga gaya nina Abdullah na mas pinipili ang radical path? Ano sa tingin mo ang pinaka nagtulak kay Abdullah para yakapin ang ISIS ideology? Sa tingin mo, bakit may mga leader tulad ni Abdullah na matalino, may pinag-aralan, pero napupunta sa terorismo? At kung ikaw ay may anak, paano mo siya poprotektahan laban sa mga radical ideology gaya ng ginawa ng Maute Group? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.